Kamusta ang pangangaral mo?
Oh, kamakailan, nagbahagi ako sa isang Katolikong diakono. Nadama niyang mula sa Diyos ang salita ng makapangyarihang Diyos. Gusto niyang suriin ito.
Mabuti naman.
Pero may alalahanin siya.
Ano yon?
Ang simbahan daw nila ang nag-iisang banal at Katolikong simbahan. Galing ito mula sa mga apostol at ito ang ortodoksong simbahan. Natatakot siyang apostasya ang pag-alis sa Katolisismo at isa itong pagkakanulo sa Diyos at na hindi siya makakapasok sa langit. Brother Chen, paano mo haharapin ang ganitong issue?
Tama.
Oo nga.
Hindi rin ako sigurado rito.
Magbahagi ka sa amin.
Oo nga.
Simple lang ito, sa totoo lang. Hindi mahalaga kung isa itong ortodoksong simbahan. Ibig sabihin ba nito na salubong mo na ang Panginoon? Kung Orthodox ka, makakapasok ka ba sa kaharian ng langit? Sinabi ba yon ng Panginoong Jesus? Hindi niya sinabi yon. Kaya hindi mahalaga kung Orthodox ka man o hindi, wala itong kabuluhan. Ang mahalaga'y tanggapin ang gawain ng paghatol ng Diyos sa kanyang pagbabalik. Tanggapin ang katotohanang ipinahayag ng Panginoon at sundan ang mga yapak niya. Tapos kikilalanin ka niyang isa sa mga tagasunod niya. Kung hindi tawagin mo mang Orthodox ang simbahan mo, walang silbi to. Pwedeng ikaw ang papa o patriarka ng simbahang ito, pero mapupunta ka pa rin sa impyerno kung hindi mo siya tatanggapin.
Tama.
Tumpak ang sinabi niya.
Magandang pagbabahagi yan.
Oo nga.
Inisip lahat ng Hudyo noon na silang lahat ang itinuturing na mga hinirang na tao ni Yahweh, na ang pananalig nila ang pinaka-ortodokso. Nang dumating ang Panginoong Hesus, hindi nila siya tinanggap, kundi nilabanan. Anong resulta?
Pinalaya sila.
Inabandona at pinalaya sila ng Diyos. Pinarusahan din sila at isinumpa niya.
Oo nga.
Paano yung mga disipulong umalis sa Hudaismo para sundan si Jesus? Tinanggap nila ang bagong gawain ng Panginoong Hesus. Masasabi niyo bang apostasya ang ginawa nila at nagtaksil sila kay Yahweh?
Hindi
Hindi naman.
Sinabi ng Panginoong Hesus, at ang mga ito'y ang nagsisisunod sa Kordero saan man siya pumaroon. Amen. Baliwala sa kanya kung nasa ortodoksong simbahan ka. Inaalala lang niya kung nagpapasakop ka ba sa bagong gawain niya.
Amen.
Oo nga.
Tamang pagbabahagi ito.
Oo. Sinabi niyang babalik siya sa mga huling araw, magpapahayag ng katotohanan at gagawa ng paghatol. Kung maghihintay ka lang sa simbahang Katoliko at hindi sasalubungin ang pagbabalik niya o tatanggapin ang kanyang gawain, nasa ortodoksong simbahan ka man, wala kang mapapala. Magiging katulad ka ng mga Hudyo na pinalayas ng bagong gawain niya.
Tama.
Tama. Nagbibigay tanglaw sa akin ang sinabi mo. Nakipagdebate lang ako sa kanila sa kung ano ang ortodoksong simbahan, pero walang saysay yun.
Tama.
Tama. Ang susi ay tanggapin ang bagong gawain ng nagbalik na Panginoon at ang mga katotohanang ipinahayag ni Kristo.
Oo nga.
Yun ang susi.
Tama.
Amen. Ngayon, alam ko na kung paano magbahagi.